Nasa mama.
Ang daming lawlaw ngayon, no?
Welcome to my guys.
Bilisan mo, tanggal. Bagal na natanggal sa pataw eh. O sa ano, slow mo.
Okay, tira. Akin na lang yan.
Ang daming tinga, oh.
Bot. Bot. Wag.
Yung mga bata pa, oh.
Natulong ako. Ay, to. Ay.
Sa tabi ng playa at gabi na. Ayan, gabi na. Oh. At lalapitan natin yung mga panlawlaw. Ang tinga, oh. Oh. Tay! Ano ba, tay?
Uy, ano ba? Ay, Johnny.
Kamay, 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 kamay.
Oh.
Kamay-kamay muna kayo dyan, mga kabrad.
Oh. Ayan, daming tinga, oh. Ah, Jeros.
Kabro, ano ba?
Jeros. Ay, mamananggal.
Ba't hindi nagsama ng tres?
Mananggal ka?
Wala naglaro. Parang yan.
Ang kalaban namin yung Command Center.
Nagyayelo na yung isa doon, oh.
Tayo si ano, si
Ayan.
Matindi paano ang nanonood?
napadaan lang.
Ayan.
Si admin, si Sir Totoy, kaya si Mayor.
Padaan lang.
<laughs> Nanonood.
So, kayo naglalaro ah.
Oh, magaling kayo
Overtime?
Ay, abay, paliga.
ano, ka Joni TV.
Ano? May department.
Paliga nga, paliga. Kayo kasali.
Followers. Ayoko.
Followers kayo.
Ang nilalaro ko yung crossing.
<laughs>
Dito na lang lalaroin ko, crossing.
Sige.
Alitong. Ano na maya? Yung sinamumukhaan ko, hindi ako sa tintero.
Ah, lamesa. Nandun pa lamesa ko eh. Nakaabang pa. Alam mag-iisda pa eh.
Pinapara nyo.
Eh, napatiyempo sa unahan. Nako-start eh.
Ano?
Si John John Itlog, panalo.
So,
Pang market, kalaban ng PNP.
mga pulis ah. Sila Romel. Sali si Romel, no?
Oh, wala sa sino.
Pugay. Hindi sumali ah.
Ang kasapi yung malaki katawan? Hindi, Undertaker. Ano wala akong pumatay sa kanila.
Si ano, anak, sali rin.
Oo. Yun, talaga tinambak nila. Nasa 30, tambak.
Alin?
Yung PNP. Kami nag-overtime set. Kalaban namin yung command center, eh, pinapata.
Ayan. Ay, lumaot na ng panglawlaw na lahat ng laot.
Mana,
Para laging sigurado, manananggal.
Ano yun ano? Ano yun lang ano? Ano sa sana? Dami nga.
Oh.
Tambunan eh.
Uy, kapunit.
Tambunan na eh.
Buhok yan.
Hindi yan, hindi. Ano lang yan, boya lang nadaan lang sa boya.
Lalo. <laughs> Kapag-arya namin, Joel. Ano na? Hindi, naipit yung boya, oh.
Boya lang yun, boya. Huwag ka mag-alala, boya lang.
Sabi, ano ba to? Ang dami yata duktungan to ngayon.
Lambat na.
Biyak-biyak na, no?
Iyak na lang. <laughs> Pag di kaya, wag na.
Oo.
Baw, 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 baw.
Naipit yung boya.
Huwag na nga, hindi nga ako makagawa na eh. Saka sa bewang.
Oh, wala na, maganda ka na.
Ang mata ko eh, puta na, parang ano na.
Labo na ang mga mata niyo. Kunin ko na yung ano, kukunin ko na yung ano.
Dami palang tinga. Dami, oh.
Ay, tayo makauwi na.
Ano na.
Kasi ano,
Kaya kain lang, balikan na ulit.
iya. Oo nga, ba pa gagawin?
Oh, kaya samantalin na lang pagkakataon ba?
Bugis-bugis na tubig.
Pa gagawin sa buhay.
Saan ka pa pupunta?
Saan pa kayo pupunta, ah?
Ang tubig ay kulay ano, kulay usok ang ano, dero.
Kayo ba nakain na kahapon, ha? <clears throat>
Kaya ito na eh, tagal na wala eh. Kahit mura siya.
Pag nawala naman eh, kung hanapin eh.
Ano?
Dami, eh.
Mga ha?
Oo.
Ako nga na?
Eto na.
Hindi na ako, marami ba binigay?
Kunti.
O, konti.
Kaya nga eh.
Ano yun?
Hindi mo na maubos to, di ba? Isa ka lang?
Ano? Sa daw lang, madang pa kaya.
Anong masalaang, may lamesa sa ano, sa harap yan.
May lamesa daw sa ano, sa atin doon.
Isang baryo yun, isang baryo.
May harap sa ano yan, bago may
Ang baryo yun. Hindi, sa patay kaya ano? Sa lola ni Jet.
Ah, bibigay? Wala ko naman, ikaw lang.
Yan. Kumain na. Sa lola ni Jet. Sige. Ito pala. Sawa ni Ali.
Ay, nalaglag.
Mo. Okay na.
Ayan, pinuntahan natin yung mga may huli ng lawlaw at nanananggal pa sila ng tinga. Nandito lang, paalam na tayo. Ka Joni TV, bye-bye.